Natin, pangunahin natin kung bakit nadakip ang mga Pilipino at nakapaghari ang mga Amerikano ay ang pagkanulo ng mga nag-aari noong Pilipino. Noong una, sila ang namuno sa Rebolusyong Pilipino ng 1896 at pagkaba Pilipino-Amerikano, ngunit sa madaling panahon lamang, matapos na mahuli si Aguinaldo noong 1901, ay nagsipagsuko na ang mga bagong leader ng rebolusyon na pawang mga pangtong may lupa, karamihan sa kanila mga pangtong may lupa, yung iba mga negosyante, sumuko at tinanggap ang alok ng US na sumaloob sila sa Commonwealth ng Quezon. Kaya dati yung mga leader ng rebolusyon, sila na ang mga gobernador, sila na ang namuno sa paglupig ng mga kapwa Pilipino. Ang totoo sa mga kwento, yun ang kailangan natin tandaan. Mula noon, sa Pilipino, Amerikano, US sa Pilipinas. Pag sinabi Marcos, matagal na Marcos, hanggang sa si Duterte, na hindi tagpunan, ngunit hindi nagawang talikuran ng US. Hanggang sa kasalukuyang Pangulo, si Marcos Jr., na malinaw na malinaw.
At pagkontrol sa ating bansa sa tabi ng kapayapaan at pagkakaibigan sa tulong ng mga taksil sa rebolusyon kagaya nila Emilio Aguinaldo upang maging kasangkapan ng imperialismo sa pananakop. Hangad ito ng iba pang mga bansa na kontrolin upang gawin kung ano ang kanilang ginagawa sa ating bansa, lalo na ang paglupig sa mga lumalaban sa kanila. Ang armadong pakikibaka ng mga Palestino ay hindi lamang nag-ugat noong ika-7 ng Oktubre, kundi sa simula't sapul ay inagaw ng ilehitimong Estado ng Israel ang kanilang lupain. Sa patuloy sa harap man ng US Embassy o sa Israel Embassy na sandamakmak na pwersa ng kapulisan ang naglilingkod at pumoprotekta sa dayuhan sa kabila ng isang mapayapang